Okay, yun. Sige, tuloy tayo, no. So sabi ko nga, unahin natin yung siding eh. Kinabit ko na. Nakat na namin, nakat ko naman na yan kahapon pa. So ito, kung paano magplantilya. Uh, importante may ano kayo, no, pagbabasehan. Ito may laser tayo eh. Ito yung hangganan ng cabinet natin. Ngayon kung ilan yung inurong ko dyan, kukuha ko ng retaso doon. Yan. Yan, ano to eh, five centimeters. Ngayon kung ano yung kuha kong retaso doon, five centimeters din, ilalapat ko dito sa pader para sasabay yan kung ano yung alon. Pati ito. Pati itong usni na to, kakatingin natin pag ano, pasabay din sa ano. So yung singko, papadaanan lang natin dyan dire-diretso. Para makuha natin yung eksaktong alon ng pader. Ganon din sa kabila, no. Ito may pamakuan kasi may sapi tayo. Dun sa kabila, diniskartehan lang natin para may sabit. <clears throat> Yan, pasibat. Tapos, pasampay. Ah, uh, hindi naman natin ipipix pa. Temporary lang para na maguhitan natin. Ngayon, ito iba. Kung ilan inurong doon, ay din ilalapat natin sa pader. Hindi na to five centimeters eh. Wala kasi tayong mapag ano. Ngayon, kukuha lang tayo ng retaso doon parate. Puputol tayo. Madali lang naman putulin. Sige, tapos guguhitan natin. Pag ano, maya pakita ko sa inyo. Yan, ito, five centimeters to. Ilalapat lang natin dyan. O, yan, sagad no, saktuhan, no. Isa sa ilalim, saktuhan na. Tapos papagapangan natin pag ganun. O, umurong, di ba? O, guguhitan natin itong gilid. O, umurong. Kahit maikli lang, pwede yan. Eh, nadampot ko lang ito eh, sakto. Ayan, tapos ito, urong din na pag ganun. Tapos ito, dapat natin pag ganun. Yan, dapat yan. Yan doon. Wala kasi akong kasama. Kaya hindi ko maguhitan. Ito yung lapis, ah. O, yan. Yan. Ganyan. Tapos, guhitan na natin yan. Tapos, paakyat. Habang paakyat siya. Ah. Yan. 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 O, di ba? Ganun lang. <laughs> Hirap na isang kamay. So, ganun lang. Guguhitan lang natin yung gilid para sumabay sa alon. Tapos, saka natin puputulin ng either mano-mano o ng jigsaw. Sa P V C board naman ito, madaling putulin. Lagaring bakal, umbra na. Pero mayroon naman tayong jigsaw eh. Na? Guguhitan ko muna, kabilaan. Meron pa ito sa gitna. Ngayon, didiskarte na lang, pasibat na lang ulit, tsaka pasampay. Hindi, kahit hindi pa naman eksaktong-eksaktong dibed eh. Basta may mapagguhitan ka lang. Importante lang na may laser kayo. Yan, pagbasehan. Pag wala, di tansi.
Yung mga nakatakot-takot na tansi, ito maganda kasi paikot na. Pag tansi, tansi ka dyan, palang, tas tansi ka pa pataas. Ganun din dito, tansi ka rin pataas. Para may mapagkuha ka ng sukat. So yan, ito, guhitan muna natin, tas tabasin. Tas pakita ko sa inyo kinalabasan. Hmm. So yan, naguhitan na natin. Ayun yung, you know, hindi ko pinantay niya. Tapos yan, uli. Tapos tatanggalin natin uli ngayon yung temporary screw niya. Kaya hindi ko muna masyadong binaon eh. Kasi tatanggalin pa rin naman natin. Tapos babalik natin kapag nalagay na. Oh, di ba? Sumakto na. Oh, ito yung hangganan ng ano natin, ng cabinet natin. Tapos yung siwang. Maliit na maliit lang. Ngayon kung medyo may malaking siwang, ah, uh, minsan di na pe-perfect eh, no? Ah, uh, sealant na lang yan, o kaya masilya. Eh, hindi na tayo magmasilya, sealant na lang yan. Para puting-puti, hindi pati inaamag. No? Ayan, no? So, ganun lang din sa kabila. Yun. Tabasin din natin pag ganun. Yan, ito goods na yan. Ngayon, nasa sa inyo kung lalagyan nyo pa ng siding dito o hindi na. Pero sa atin, tingnan natin mamaya, no? Dagdag tibay din yun eh. Pero tingnan muna natin. Oh, sa gitna, ganun uli. Pero ito, medyo wala, nakalapat pa lang yan. Ah, kalso, pero tingnan mo, laki ng awang. Oh. So, gamit na lang kayo mahabang tornilyo, pangsalo, tapos sibat uli sa ibabaw. Sibat pa gano'n. Temporary lang naman kaya kahit hindi pa may masyadong fix na fix. Kahit pumapaypay pa nga ito. Importante maguhitan lang yung kanto. Yung gilid, no? So, sukatin natin to, yung inusli. Tapos, kuha ulit tayo retaso. Plangketa natin dito. Pag gano'n ulit. Hmm? Basta ang importante, kung ano yung sukat sa ibabaw, yung ilaw nyo, ayun din dapat sukat dito sa ilalim. Ginuguhitan ko muna sa iba, kung saan yung ma malaki yung sukat, doon ako gumuguhit. Tapos hinabol ko na lang to. Kasi sagad na doon eh. Yan. So, parehas yan. Mula ilalim, hanggang ibabaw. Tsaka natin guhitan yung likod. Kung ano sukat na ito, ayun din ang lapad ng plangketa natin dito. Tapos paakyat. No, paulit-ulit na lang tayo, no? Para makuha nyo. Plangketa, importante dito. Pag built-in. Okay, meron na tayong tatlo. Siding na tatlo, no? Second layer kasi nasa ibabaw. Ngayon, ito naman ang poproblemahin natin. Yung pang-ilalim. So, ganun din naman yan. Kung ano yung inurong, ayun din yung ipaplantilya natin, no? Pero ito, goods na yan. At ang temporary screw pa lang, no? Ginawa ko lang yung level. Tapos, lagyan ng ganito. I-screw din natin ito sa pader. Parang ganun. Hindi ko pala nalagyan.
Hmm. Yan, so, screw muna natin to, tapos problemahin natin pang ilalim. Ganun din. Ah, kailangan lang natin ng pangsalo. O kaya temporary screw natin dito. Yan, temporary screw natin yung pang ilalim, tsaka natin ipang, pang, ipaplantilya sa likod. Ha? Yan, may, pang, may pagpapakuha na yung pang ilalim, kaya hindi na mahirap. Okay. Saka maganda may ganito. Kusa na siyang umiiskwala. Yan, tingnan natin sa malayo ulit. Yan, tatlo, dalawang hati lang naman ginawa ko. Open shelves lang naman kasi ito. Okay, ngayon naman, unahin natin pasamano sa ibabaw. Yan, naka-offset niya ng konti eh. At saka mas madali siyang ikabit kaysa dun sa ilalim kasi walang sasalo. Dito tayo tutornilyo. Di pa naman pumasok yung kasama ko, no? <laughs> Kasi, kasi kay Sabado Linggo lang yung gumagawa kay may trabaho. Ngayon mag-isa tayo, kakayanin natin to. Kung paano yan isukat, yan ganun ulit. Kung ano inurong dito, ayan dapat ang distansya niyan sa lahat. Tapos, dun sa dulo, sa gitna, tsaka sa kabilang dulo. Tapos, bago mo yan sukatin, sipatin mo muna kung saan dito yung pinaka lumapat. Ayan, no, dito siya lumapat, sa gitna. Yung kanto maluwag, kabilang kanto maluwag. So, dito tayo kukuha ng reference kung saan tayo mag-ops, magkukuha ng sukat ng iurong natin, no. Tapos, tansyahin nyo lang. Pukpuk, pukpukin, no. Uh, so, dito sa mayad, dito tayo kukuha ng sukat. Sa gitna. Kung ilan yan na nasa gitna, ayun din dapat yan sa lahat. Okay, tapos, plangketa uli natin dito. Sa ibabaw, madali na yung magpangketa. Plangketa tayo. Yan, oh, mas madali ito. Kasi nandito sa ibabaw. Nalapat mo lang, ayun, nagsukat tayo retaso. Tandaan mo lang kung saan yung sin sinukatan mo na distansya. No? Ito, nilagyan ko ng arrow. Lapat mo dyan sa pader, tapos itong lapis, lapat mo din sa kanto. Tapos habang umaandar, ay, hirap kasi yan. Habang umaandar, gumuguhit ka. Diba? Oh, ngayon naman, putulin natin gamit jigsaw para mabilis. Ayun, oh, tingnan mo. Grabe naman yung pader na yan, no? Alon-alon talaga eh. Palibasa, ewan ko ba? Hindi inayos, no? Putulin na lang natin. Yan, grabe, oh. Tingnan mo. Hmm. Palibasa kasi, hindi na pinalitadahan kasi ito. Ah, buhos na pader. Ngayon, kung ano yung lumabas sa forma, ayun na. Um, uh, skim coat na lang. Eto, siguro lumobo yung forma, kaya lumobo din yung pader. Ayun, dito lang nagka-diferensya sa gitna, oh. Lobo.
Yun, kadalasan lumobo yung forma, lumobo din. Tapos pag nagpuputol ako, dito ako sa may plastic na side parati ano, nagguguhit para pwede ko siyang apakan. <laughs> Para pang madumihan man, pag tinanggal yung plastic, malinis na uli. Yun lang naman. Hanggat maaari dito ako sa may plastic nagguguhit. So kabit natin to. Diba? Salpak na. Tingnan natin sa ibabaw. Ayan, diba? Halos walang siwang. Kung meron man, edi uh, mamasilyahan na lang. Uh, sisilant natin. No? Pero bago natin isalpak, yung sentro ng siding, urong natin konti. Yung sentro ng siding natin, ayan. Guguhitan natin dito sa pader. Um, konti lang. Makausli lang. Ayan. Ayan, para pag nagtornilyo tayo, uy, ayaw na sumalpak. Ayan, pag nagtornilyo tayo, tandaan natin kung nasan siya. Tapos ito, sundan lang din natin sa ilalim. So, lahat ng siding, yung sentro ng siding. Yan, sentro, angat natin, tingnan natin sa pader. Hindi sa kabila. Oh, ang layo. Yan, okay na. Medyo makalat lang, no? So, yan. Sakto naman lahat. Pero nilubog ko yung ulo, no? Gamit ang bang ginamit ko. Ay, binarinahan ko muna ng pangbato. Malambot lang naman, kaya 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 kayang-kaya niyang bakatan. Tapos lubog na lubog yung ulo. Ganda. Kaysa yung mga pan drill bit na panlubog ng ulo. Mas maganda pa to eh. Ito, twelve millimeter. Yan. Okay. Pangilalim naman.